Naisip mo na ba kung anong diskarte ang maaaring maging mas makapangyarihan kaysa sa pagputol lamang ng pakikipag-ugnay sa isang taong nanakit sa iyo? Ang nakapipinsalang pakiramdam na iyon kapag ang isang taong mahalaga ay nasasaktan ka ng husto ay karaniwang humahantong sa amin sa isang reaksyon upang lubusang lumayo sa ating sarili. Ngunit paano kung mayroong isang mas sopistikadong diskarte, isang di nakikitang diskarte na kakaunti lamang ang nakakaalam at mas kaunti pa ang maaaring makabisado? Natuklasan ng mga sinaunang Stoics ang isang pamamaraan na lampas sa isang simpleng huwag tumugon, isang bagay na ganap na nagbabago sa dinamika ng kapangyarihan sa mga relasyon. Ito ay hindi lamang isang panloob na taktika, ngunit isang panloob na rebolusyon na hindi mo mapapansin. Bakit? Dahil habang abala ang lahat sa pamamahala ng panlabas, itatayo mo muli ang iyong panloob na imperyo. Maghanda upang matuklasan ang diskarte na ginagamit ng mga tunay na master ng Stoicism kapag ang isang relasyon ay umabot sa isang punto ng pagbabago. 1. Panloob na lakas. Kapag nasaktan tayo ng isang tao, ang unang reaksyon ay ang paghiwalay sa atin mula sa pinagmumulan ng sakit. Isinasara namin ang mga pintuan ng komunikasyon. Tinatanggal namin ang mga numero ng telepono. Hinaharang namin ang mga social media account. Gayunman, alam ng mga Stoiko na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakasalalay sa pisikal na paghihiwalay, kundi sa pagtatayo ng isang hindi malulupig na kuta sa loob ng kanilang sarili. Ang lakas na ito ay hindi isang pader na naghihiwalay sa iyo mula sa ibang tao. Ito ang batayan ng iyong emosyonal na kalayaan. Si Marcus Aurelius, ang emperador ng Roma at isa sa pinakadakilang mga Estoiko, ay sumulat, "Posible na maging isang banal na tao at hindi kinikilala ng sinuman." Ito ay isang malalim na pag-unawa na ang iyong halaga ay hindi nakasalalay sa kung pinahahalagahan ka ng isang tao o tinatanggihan ka. Ang pagbuo ng panloob na lakas ay nagsisimula sa pangunahing pagkilala na ito. Ang iyong halaga ay independente sa mga opinyon at pag-uugali ng ibang tao. Paano itayo ang kuta na ito? Magsimula sa pagkilala sa pagitan ng kung ano ang nasa iyong kontrol at kung ano ang hindi. Itinuro ni Epictetus, isa pang dakilang Stoic, ang ilang mga bagay ay nasa ating kapangyarihan at ang ilan ay hindi. Kapag ang isang tao ay nanakit sa iyo o tinanggihan ka, ang kanilang mga aksyon ay hindi sa iyong kontrol. Ang iyong reaksyon, ito ang maaari mong kontrolin.
Ang panloob na lakas ay binuo mula sa mga brick ng kamalayan sa sarili at pag-asa sa sarili. Araw-araw, nagdaragdag ka ng isang bagong brick sa pamamagitan ng mga kasanayan ng pagmumuni-muni at pagkilos ng pag-iisip. Sa halip na maghanap ng pagpapatunay sa isang relasyon na nasaktan ka, bumaling ka sa isang panloob na mapagkukunan ng lakas. Hindi ito nangangahulugan ng paghihiwalay sa iyong sarili mula sa damdamin, ngunit kabaligtaran. Nangangahulugan ito na ganap na nakakaranas ng damdamin, ngunit hindi pinapayagan ang mga ito na kontrolin ang iyong buhay. Ang mga Stoiko ay nagsasagawa ng isang pamamaraan na tinatawag na premeditatio malorum, pag-asa sa mga kahirapan. Imbes na magulat kapag nasaktan ka ng mahal mo sa buhay, inihahanda mo ang iyong isipan para sa posibilidad. Hindi sa isang diwa ng pag-aalinlangan o kawalan ng tiwala, ngunit sa isang makatotohanang pag-unawa sa kalikasan ng tao. Kapag napagtanto mo na kahit na ang pinakamahusay na mga relasyon ay maaaring mabigo, palayain mo ang iyong sarili mula sa desperadong pagkakabit na ginagawang mahina ka. Sa pagsasagawa, ang pagtatayo ng isang panloob na kuta ay nangangahulugang pang-araw-araw na ritual upang palakasin ang pundasyon. Maaari itong maging isang pang-araw-araw na pagmumuni-muni kung saan obserbahan mo ang iyong mga saloobin ng walang paghuhusga. Maaari itong magsulat ng isang journal kung saan isusulat mo ang iyong mga pagmumuni-muni at pag-unlad. Maaari itong maging isang regular na pisikal na ehersisyo na nagpapalakas hindi lamang sa katawan kundi pati na rin sa espiritu. Ang mga gawaing ito ay hindi isang pagtakas mula sa katotohanan, ang mga ito ay isang malay tao na pamumuhunan sa iyong sarili. Ang isang mahalagang aspeto ng panloob na lakas ay ang emosyonal na pag-asa sa sarili. Hindi ibig sabihin nito na hindi mo na kailangan ng ibang tao sa buhay mo. Nangangahulugan ito na ang iyong kaligayahan at kapayapaan ay hindi nakasalalay sa isang partikular na tao o relasyon. Isinulat ni Seneca, ang pinakamasaya ay siya na hindi nangangailangan ng kaligayahan mula sa isang panlabas na mapagkukunan. Ang malalim na katotohanang ito ang pundasyon ng pilosopiya ng relasyon ng Stoic. Kapag nagtayo ka ng isang panloob na kuta, nagsisimula kang magpalabas ng isang tiyak na uri ng kapayapaan at lakas na kabalintunaan madalas na umaakit sa mga tao sa iyo. Hindi dahil gusto mo ito o nagsusumikap para dito, ngunit dahil ang mga tao ay likas na naaakit sa mga taong may malakas na sentro ng grabidad.
Ang taong nasaktan ka ay maaaring magsimulang magtaka kung bakit hindi ka tumugon sa paraang inaasahan mo. Bakit hindi ka na lang magmakaawa na bumalik? Huwag kang mag-blackmail ng emosyonal. Huwag kang lumubog sa kawalan ng pag-asa. Ito ay humahantong sa amin sa isang malalim na kabalintunaan. Ang mas kaunti na kailangan mo ng isang tao sa iyong buhay, ang higit na tao ay maaaring nais na maging sa ito. Hindi ito isang diskarte sa pagmamanipula. Ito ay isang likas na kahihinatnan ng iyong personal na pag-unlad. Sa pamamagitan ng pagbuo ng panloob na lakas, hindi mo lamang pinoprotektahan ang iyong sarili mula sa sakit, ngunit lumilikha ka rin ng puwang para sa mas malusog na relasyon, maging ito man ay sa taong nasaktan ka, kung magpasya silang magbago, o sa mga bagong tao na darating sa iyong buhay. Estratehikong kawalang malasakit. Ang estratehikong kawalang malasakit ay hindi kapareho ng emosyonal na lamig o kakulangan ng damdamin. Ito ay isang malay na kasanayan ng pag-unawa sa mga kaganapan at pag-uugali ng ibang tao sa pamamagitan ng prisma ng karunungan ng Stoic. Tinawag ito ng mga Stoic na apatheia, isang estado ng kapayapaan ng isip kung saan ang mga emosyon ay hindi nangingibabaw sa katwiran. Hindi ito tungkol sa pagsugpo sa mga damdamin, kundi tungkol sa pag-unawa at pag-redirect ng mga ito. Kapag nasaktan ka ng isang mahal sa buhay, ang iyong damdamin ay maaaring pakiramdam tulad ng isang bagyo na dagat, galit, kalungkutan, sama ng loob, kalungkutan, lahat ay nakikipagkumpetensya para sa pangingibabaw. Ang estratehikong kawalang malasakit ay nagbibigay daan sa iyo upang umakyat sa itaas ng magulong tubig na ito at obserbahan ang mga ito mula sa malayo. Hindi mo inihihiwalay ang iyong sarili mula sa mga damdamin, ngunit hindi mo hahayaan silang kontrolin ang iyong buhay. Itinuro ni Epictetus, hindi ang mga bagay ang may kinalaman sa atin, kundi ang ating mga opinyon tungkol sa mga bagay na ito. Kapag niloloko ka ng isang kasosyo, pinahina ka ng isang katrabaho o binigo ka ng isang kaibigan, hindi ang kaganapan mismo ang nagiging sanhi ng pagdurusa, ngunit ang kahulugan na ibinibigay mo ito. Ang estratehikong kawalang malasakit ay binubuo ng sinasadyang pagtatrabaho sa pamamagitan ng mga kahulugan na ito. Sa pagsasagawa, ang estratehikong kawalang malasakit ay nagsisimula sa pagkilala sa mga automatikong saloobin na lumilitaw kapag iniisip mo ang taong nanakit sa iyo.
Hindi ako mabubuhay nang wala siya. Sinira niya ang aking buhay. Hindi ako makakahanap ng isang katulad niya ay mga halimbawa ng mga saloobin na nagpapatibay sa pagdurusa. Ang estratehikong kawalang malasakit ay binubuo ng pagtatanong sa mga kaisipang ito at pagpapalit ng mga ito ng mas balanseng interpretasyon. Sinabi ni Marcus Aurelius, kung ikaw ay nalulumbay sa isang panlabas na kaganapan, hindi ang panlabas na kaganapan ang bumabagabag sa iyo, ngunit ang iyong paghuhusga tungkol dito. Maaari mong baguhin ang paghuhusga na iyon ngayon. Ang gawaing ito ay nangangailangan ng pagtitiyaga at pagtitiyaga. Sa tuwing napagtanto mo na iniisip mo ang taong nanakit sa iyo, tumitigil ka at tanungin ang iyong sarili, ito ba ay para sa aking kabutihan? Lalo ba akong napapalapit sa panloob na kapayapaan? Ang estratehikong kawalang malasakit ay nagpapakita rin ng sarili sa iyong mga pag-uugali. Kapag nakilala mo ang isang tao na nasaktan ka, tinatrato mo siya ng may kagandahang loob ngunit hindi masyadong emosyonal. Hindi mo ito iniiwasan dahil sa takot, ni hindi mo hinahanap ang atensyon nito dahil sa kawalan ng pag-asa. Tinatrato mo sila tulad ng iba ng may paggalang, ngunit walang pagkakabit sa kinalabasan ng pakikipag-ugnayan. Kadalasan, ang ganitong pag-uugali ay nalilito sa taong nanakit sa iyo. Inaasahan ko ang isa sa dalawang karaniwang reaksyon, alinman sa mapait na sama ng loob o isang desperado na pagtatangka na muling itayo ang relasyon. Samantala, ipinakita niya ang pangatlong pagpipilian na hindi niya inaasahan, isang tahimik na pagtanggap sa katotohanan. Hindi ka nakikipaglaban dito o nagmamakaawa para sa pagbabago. Kasama rin sa estratehikong kawalang malasakit ang pagsasagawa ng amor fati, ang pag-ibig sa tadhana. Sa halip na pagsisihan na ang relasyon ay hindi napunta tulad ng iyong inaasahan, tanggapin mo ang katotohanan at maghanap ng aral dito. Si Friedrich Nietzsche, na malalim na nabigyang inspirasyon ng Stoicism, ay inilarawan ito bilang pagnanais ng walang iba kundi kung ano ang nararamdaman. Ang malalim na pagtanggap na ito ng katotohanan ay nagpapalaya sa iyo mula sa pagdurusa na dulot ng paglaban sa hindi maiiwasan. Sa konteksto ng mga relasyon, ang estratehikong kawalang malasakit ay nangangahulugan din ng pagiging handa na pakawalan. Hindi sa kahulugan ng pagsuko o pagsuko, kundi sa kahulugan ng pagbubukas ng kamay sa halip na hawakan ito.
Isinulat ni Seneca, "Huwag mong baliwalain ang lahat ng mayroon ka, pati na ang iyong mga anak, ang iyong asawa, ang iyong mga ari-arian. Hindi ito isang paanyaya na kulang sa pagmamahal o pag-aalaga, ngunit upang maunawaan na ang lahat ng bagay sa buhay ay pansamantala at nagbabago." Sa pamamagitan ng pagsasanay ng estratehikong kawalang malasakit, natuklasan mo na ang iyong kaligayahan ay hindi nakasalalay sa isang partikular na tao o relasyon. Ang kamalayan na ito ay nagbibigay sa iyo ng malalim na kapayapaan at kalayaan. Paradoxically, ang pag-uugali na ito ay kadalasang nakakaakit sa mga tao sa iyo. Ang iyong emosyonal na kalayaan ay nagiging magnetiko. Ang taong nasaktan ka ay maaaring magsimulang mag-isip kung ano ang nagbago. Bakit hindi mo kailangang patunayan ang iyong sarili? Bakit parang kalmado at matatag ang ulo mo? Ito ay nagdadala sa amin sa isa pang kabalintunaan. Ang estratehikong kawalang malasakit ay madalas na lumilikha ng puwang para sa tunay na pagpapalagayang loob. Habang binitawan mo ang desperadong pangangailangan na kontrolin ang ibang tao at ang kanilang mga damdamin sa iyo, lumikha ka ng isang puwang kung saan ang mga relasyon ay maaaring bumuo sa isang mas malusog at mas balanseng paraan. 3. Hindi nakikitang karunungan. Ang di nakikitang karunungan ay ang pagsasagawa ng tahimik na personal na paglago na nangyayari sa labas ng paningin ng mga taong nanakit sa iyo. Ito ay isang malalim na pagbabago na hindi nangangailangan ng panlabas na pagpapatunay o pagkilala. Ito ay hindi nakikita hindi dahil itinatago mo ito, ngunit dahil ang kakanyahan nito ay lampas sa mababaw na mga pagbabago na madaling mapansin ng iba. Nauunawaan ng mga Stoiko na ang tunay na karunungan ay isang panloob na proseso. Itinuro ni Epictetus, huwag mong hayaang mangyari ang mga bagay sa paraang gusto mong mangyari, ngunit nais mong mangyari ang mga ito sa paraang ginagawa nila at uunlad ka. Ang malalim na pagtanggap sa katotohanan ay ang batayan ng di nakikitang karunungan. Kapag nasaktan ka ng isang mahal sa buhay, ang natural na reaksyon ay ang pagnanais na patunayan na mali sila. Nais mong ipakita kung gaano ka nagbago, kung gaano kahusay ang ginagawa mo nang wala siya, kung gaano siya nawala sa pagtanggi sa iyo. Ang pangangailangang ito para sa panlabas na pagpapatunay ay naiintindihan, ngunit ang mga Stoic ay makikita ito bilang isang bitag. Ang hindi nakikitang karunungan ay tungkol sa paglilinang ng paglago para sa kapakanan ng paglago, hindi para sa pagkilala o paghihiganti.
Tanungin ang iyong sarili, gagawin ko pa rin ba ang aking sarili kung hindi nalaman ng taong nanakit sa akin? Kung oo ang sagot, nasa landas ka tungo sa di nakikitang karunungan. Sa pagsasagawa, ang karunungan na ito ay nagpapakita ng sarili sa pang-araw-araw na mga desisyon na ginagawa mo sa katahimikan ng iyong sariling isipan. Kapag pinili mo ang pagpapatawad kaysa sa sama ng loob, hindi ito dahil karapat-dapat ito sa isang tao, kundi dahil pinalaya ka nito mula sa pasanin ng galit. Kapag nagkakaroon ka ng mga bagong interes at kasanayan, hindi para mapabilib ang iba, kundi dahil pinayaman nito ang iyong buhay. Kapag nagsasanay ka ng pasasalamat sa kung ano ang mayroon ka sa halip na magtuon sa kung ano ang nawala sa iyo. Si Marcus Aurelius na sumulat ng kanyang Meditations bilang isang personal na talaarawan, hindi sa pagnanais na ilathala, ay kumakatawan sa di nakikitang karunungan na ito. Isinulat niya, "Ako ay tulad ng isang bato na palaging binabagsak ng mga alon. Hindi pa rin siya gumagalaw at ang bumubula na tubig ay huminahon sa paligid niya." Ang metapora na ito ay perpektong kinukuha ang kakanyahan ng hindi nakikitang karunungan, isang puwersa na hindi nangangailangan ng mga deklarasyon o demonstrasyon. Kasama rin sa hindi nakikitang karunungan ang pagsasagawa ng kosmikong pananaw. Iyon ay ang kakayahang makita ang mga problema ng isang tao sa isang mas malawak na konteksto. Kapag naramdaman mong nasasaktan ka ng isang mahal sa buhay, hinikayat ka ng mga Stoiko na isipin ang lawak ng sansinukob at ang paglipas ng hindi mabilang na mga siglo. Sa kontekstong ito, ang kanilang personal na sakit, bagamat totoo at mahalaga, ay nagkakaroon ng iba't ibang proporsyon. Ang pagbabago ng pananaw na ito ay hindi isang pagtakas mula sa katotohanan, ngunit isang mas malalim na pag-unawa dito. Pinapayagan ka nitong makita na kahit na ang pinakamasakit na karanasan ay bahagi ng isang mas malawak na pattern ng buhay. Tulad ng isinulat ni Marcus Aurelius, obserbahan ang patuloy na paggalaw ng mga bagay. Walang humuhubog sa pag-ibig sa kalikasan at kababaang loob na higit pa sa kakayahang makita ng malinaw ang lahat ng nangyayari sa mundo. Ang di nakikitang karunungan ay nagpapakita rin ng pagbabago sa relasyon ng isang tao sa pagdurusa. Sa halip na makita ang sakit bilang isang kaaway na dapat iwasan sa lahat ng gastos, sinimulan mong makita ito bilang isang guro. Sinabi ni Seneca, ang mga paghihirap ay nagpapalakas sa isip tulad ng trabaho na nagpapalakas sa katawan.
Ang bawat masakit na karanasan ay nagiging isang pagkakataon upang bumuo ng panloob na lakas at pag-unawa. Ang pananaw na ito ay pangunahing nagbabago sa dinamika pagkatapos na nasugatan. Sa halip na makita ang taong nanakit sa iyo bilang isang taong kumuha ng isang bagay na mahalaga mula sa iyo, nagsisimula kang maunawaan na kabalintunaan, binigyan ka nila ng pagkakataon na makilala ang iyong sarili ng mas mabuti. Hindi ito nangangahulugan na dapat tayong magpasalamat sa pinsala o pang-aabuso. Nangangahulugan ito na kahit sa pinakamahirap na karanasan ay makakahanap tayo ng binhi ng lakas ng loob. Sa pamamagitan ng pagsasagawa ng di nakikitang karunungan, nagiging hindi ka na nakasalalay sa mga panlabas na kalagayan at sa mga opinyon ng iba. Ang iyong kahalagahan at pakiramdam ng katuparan ay nagmumula sa isang panloob na mapagkukunan. Tulad ng sinabi ni Epictetus, ang kaligayahan ay hindi binubuo sa pagkamit at pagtatamasa ng kung ano ang nais natin, ngunit sa hindi pagnanais ng kung ano ang wala sa atin. Ang panloob na pagbabagong anyo na ito ay may kabalintunaan na epekto. Mas mababa ang pagmamalasakit mo sa pagkilala at pagpapatunay ng taong nagkamali sa iyo. Mas malamang na mapansin nila ang isang pagbabago sa iyo. Hindi dahil sinasadya mong ipakita ang pagbabagong ito, ngunit dahil ang tunay na pagbabagong anyo ay nagmumula sa iyo sa isang natural na paraan, sa paraan ng iyong pagsasalita, pag-iisip, pagtugon sa mga hamon. 4. Stoic kalmado. Ang katahimikan ng Stoic ay ang rurok ng nakaraang tatlong diskarte: panloob na lakas, estratehikong kawalang malasakit at hindi nakikitang karunungan. Ito ay isang estado ng pag-iisip na nananatiling balanse anuman ang panlabas na kalagayan. Hindi ito isang estado na naabot ka agad, ngunit sa halip ay isang layunin na sinisikap mong makamit sa pamamagitan ng pang-araw-araw na pagsasanay. Tinawag ng mga Stoic ang kalagayang ito na ataraxia, kalayaan mula sa pagkabalisa at emosyonal na kaguluhan. Hindi ito ang kawalan ng damdamin, kundi ang kakayahang maranasan ang mga ito nang hindi kinokontrol ng mga ito. Ito ay isang malalim at hindi natitinag na kapayapaan na nananatili sa iyo kahit na sa harap ng mga paghihirap. Kapag nasaktan ka ng isang mahal sa buhay, ang iyong panloob na kapayapaan ang unang biktima. Ang isip ay puno ng magulong pag-iisip at magulong damdamin. Ang katahimikan ng Stoic ay hindi ang pagsugpo sa mga damdaming ito, Ngunit ang kakayahang obserbahan ang mga ito mula sa malayo, tulad ng isang tagamasid na tumitingin sa isang umaagos na ilog, hindi tulad ng isang taong tinangay ng agos nito. Itinuro ni Epictetus, kapag ang isang tao ay naiinis sa iyo, dapat mong malaman na ang iyong sariling opinyon ang nakakainis sa iyo. Ang malalim na katotohanang ito ang batayan ng Stoic na katahimikan. Hindi ang mga pangyayari mismo ang nagdudulot sa iyo ng pagdurusa, kundi ang mga kahulugan na ibinibigay mo sa kanila. Kapag niloloko ka ng iyong kapareha, nabigo ang isang kaibigan, o tinanggihan ka ng isang taong malapit sa iyo, hindi ang kaganapan mismo ang pinagmumulan ng sakit, ngunit ang kwentong nilikha mo sa paligid nito. Ang katahimikan ng Stoic ay binubuo ng sinasadyang paghubog ng mga kwentong ito. Hindi ito nangangahulugan ng pagtanggi sa katotohanan o pagbibigay katwiran sa pinsala. Nangangahulugan ito ng pagpili ng mga interpretasyon na nagsisilbi sa kanilang kagalingan sa halip na mga nagpapalala ng pagdurusa. Sa pagsasagawa, ang Stoic calmness ay nagpapakita ng sarili sa iyong pang-araw-araw na reaksyon sa mga trigger na may kaugnayan sa taong nanakit sa iyo. Kapag nakita mo ang kanyang post sa social media, makakakuha ka ng isang mensahe tungkol sa aksidenteng bumping sa kanya sa kalye. Ang iyong reaksyon ay nagmumula sa panloob na kapayapaan, hindi impulsive emosyon. Sinabi ni Marcus Aurelius, kapag nagising ka sa umaga, isipin ang pribilehiyo na mabuhay, huminga, mag-isip, mag-enjoy, magmahal. Ang pagsasanay na ito ng pasasalamat ay ang pundasyon ng Stoic na kalmado. Sa halip na mag-pokus sa kung ano ang nawala sa iyong relasyon, nakatuon ka sa kayamanan na umiiral pa rin sa iyong buhay. Kasama rin sa Stoic calm ang pagsasanay ng memento mori, iyon ay pag-alala sa mortalidad. Ito ay maaaring tunog malungkot, ngunit nakita ito ng mga Stoic bilang isang mapagkukunan ng malalim na pananaw at kalayaan. Kapag napagtanto mo na limitado ang iyong oras, itigil mo ang pag-aaksaya ng enerhiya sa pangmatagalang sama ng loob at hindi kinakailangang alitan. Sabi nga ni Seneca, life is long if you know how to use it. Ang pagmumuni-muni na ito ay tumutulong sa iyo na gumawa ng isang malay tao na desisyon tungkol sa kung paano mo nais gamitin ang iyong enerhiya sa buhay. Handa ka bang gugulin ito sa paglinang ng sama ng loob sa taong nakasakit sa iyo o sa pagbuo ng isang mas mayaman, mas ganap na buhay para sa iyong sarili?
Ang katahimikan ng Stoic ay hindi nangangahulugang pagiging pasibo o pagbibitiw sa pagkilos. Sa kabaligtaran, ito ang batayan ng malay tao at mapagpasyang pagkilos. Kapag ang iyong isip ay hindi clouded sa pamamagitan ng hindi kinakailangang emosyonal na kaguluhan, makakuha ka ng kalinawan sa kung aling mga hakbang ang talagang mahalaga. Ang kalinawan na ito ay nagpapakita ng sarili sa lahat ng iyong pakikipag-ugnayan, hindi lamang sa taong nanakit sa iyo. Napansin ng ibang tao ang iyong kakayahang manatiling kalmado sa mahihirap na sitwasyon. Ang iyong presensya ay nagiging nakapagpapatibay sa iba. Ipinapakita mo ang kapayapaan na nais ng iba para sa kanilang sarili. Ang taong nasaktan ka ay maaring magulat, lalo na sa pagbabagong ito. Inaasahan ko na magre-react ka sa mahuhulaan na paraan, sa galit, kawalan ng pag-asa, pagmamanipula o paghihiganti. Samantala, nakilala niya ang isang tao na tila nakaangkla sa isang malalim na panloob na kapayapaan. Ang kapayapaang ito ay ang pinakamakapangyarihang mensahe na maaari mong ipadala, hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa pamamagitan ng iyong mismong pag-iral. Ipinapakita nito na nakahanap ka ng isang mapagkukunan ng balanse na hindi nakasalalay sa taong iyon o anumang panlabas na pangyayari. Ito ay kadalasang humahantong sa isang malalim na pagbabago sa dinamika. Ang katahimikan ng Stoic ay humahantong sa isang kabalintunaan na kinalabasan. Mas mababa ang pagmamalasakit mo sa isang partikular na kinalabasan ng isang relasyon. Mas malamang na ang relasyon ay bubuo sa isang malusog na paraan. Alinman sa pamamagitan ng pag-renew sa mas malusog na mga tuntunin o sa pamamagitan ng mapayapang paghihiwalay sa pagkakasundo. Tulad ng isinulat ni Epictetus, mapalad hindi ang pag-aari ng kung ano ang iyong nais, kundi ang pagnanais para sa kung ano ang mayroon ka. Ang Stoic calm ay sa huli ay isang estado kung saan ikaw ay ganap na naroroon at nagpapasalamat para sa iyong buhay tulad nito, kung ito ay nagsasangkot ng isang partikular na relasyon o hindi. Ang ganitong pag-uugali ay hindi madaling makamit at nangangailangan ng patuloy na pagsasanay. May mga araw na tila malayo ang katahimikan ng Stoic, mga araw na puno ng emosyonal na pagtaas at kabiguan. Ito ay isang normal na bahagi ng proseso. Ang mga Stoic ay hindi umaasa ng pagiging perpekto, ngunit isang patuloy na paghahanap ng kabanalan.
Ang katahimikan ng Stoic ay hindi ang katapusan ng paglalakbay, ngunit sa halip ay isang patuloy na proseso, isang pang-araw-araw na pagpili ng balanse sa halip na kaguluhan, pananaw sa halip na reaksyon, karunungan sa halip na momentum. Sa bawat isa sa mga pagpipiliang ito, bumubuo ka ng isang mas malakas na pundasyon para sa isang buhay na tunay na sayo, anuman ang pipiliin na manatili at kung sino ang pumili na umalis. Alagaan mo ang sarili mo at magkita ka mamaya.